So magandang buhay sa inyo mga kaibigan, nasaan man kayo ang sulok ng mundong ito, binabati kayo ng Disipulo ni Kristo, Province Life ng magandang buhay. So ngayon naman mga kapatid at mga kaibigan, gusto kong i-share sa inyo kung paano ako gumagawa ng D I Y na fertilizer o pataba sa ating mga halaman. Ibig sabihin, hindi na tayo bibili ng fertilizer, kundi gagawa na tayo ng sarili nating pataba na gamit lang natin yung mga raw materials na matatagpuan lang natin sa ating paligid. Yan. Katulad niyan guys na ginugupit ko na dahon ng uh, balat ng saba, hindi dahon, balat ng saba. Ayan, napaka-epektibo yan guys gawing pataba. So makikita natin guys kung papakita ko sa inyo ngayon step by step kung paano ko yan ginagawa. So una, nag-prepare ako ng kalahating timbang. Halos malapit na yung mapuno guys, konti na lang. Tubig ulan. So para makasiguro ako na yung tubig hindi kontaminado ng chlorine, hindi ako gumamit ng tubig ng nawasa. Yan ay tubig ulan. So bumili ako ng isang piling, no? Isang piling na saba at minaruya na ng aking misis yung laman at yung balat ginawa kong pataba. At hindi lamang yan guys, dyan sa paghalo natin ng balat ng saging, pwede nating haluan niya ng kalahating, ah hindi, one fourth na kilo na asukal. Yung brown na asukal, brown sugar. Pamalit yan doon guys kung mayroon kayong molasses, so hindi na kayo maglalagay ng brown sugar. Pero dahil wala akong molasses, yan yung alternative na ginamit ko, yung brown na asukal. So pwede rin kayo dyan guys maghalo ng dahon ng malunggay. Dahil ang dahon ng malunggay, alam naman natin yan, kapag ginugulay yan guys ay napaka-vitamina, no? At kung available sa inyo guys yung alugbati, yan, the best po yan, yung dahon ng alugbati, ihahalo nyo dyan. Yan, hindi para gulayin, kundi gawing pataba. At mayroon pa yung kakawati. Yan. Yung dahon ng kakawati tree, yan ay napakainam guys na gawing pataba. Ihalo mo lang yan dyan. Kung available sa inyo lahat ng mga sinabi ko, binanggit ko, pwedeng pwede nyong ihalo dyan sa gagawin nating abono. Ayan. So, hindi na tayo guys bibili ng abono, kundi yung ating abono ay napaka-natural. Yan. Walang halong chemical.
Ika nga. So, ayan na nga guys, dahil available sa amin yung kakawati. Ah, hindi. Hindi yan kakawati, alugbati. Yan, palibhasa parehas maiti, no? Ayan, uh, nangunguha na ako ng dahon ng alugbati. At yan ang gagamitin kong panghalo dyan sa ating D I Y na fertilizer. So, ang gagawin mo lang dyan guys, ay gugupit-gupitin mo rin yung mga dahon na yan. Ano, para makahalo ng mabuti yung kanyang katas, gugupitin mo yan. At yan ang ipangdidilig mo. Mas mainam guys na gawin mo yan pagka ginawa mo yung step by step na to na paggawa ng D I Y na fertilizer, mga tatlong araw. Tsaka mo siya idilig. At available yan guys sa lahat ng klase ng halaman. At mayroon ako ditong halaman na pechay, mayroon akong mga namumulaklak na halaman, mayon, mayroon akong luya, mayroon akong mga halaman dito guys na mga tanim niya ng misis ko na kung ano-anong mga tanim niyang mga halaman sa bahay na hindi naman ginugulay, pwedeng pwede yan guys gamitin. Yan. So gagawin na natin yan guys. Uh, pagpatong-patungin lang natin yung dahon na yan ng uh, alugbati. And then gugupitin din natin at ihahalo natin doon sa ating ginawang D I Y na fertilizer. Huwag kakalimutan guys, huwag masyadong maraming asukal. No? Siguro kung ang inilagay mo dyan is uh, one kilo. Halimbawa, yung mga ginupit-gupit mo ay tumitimbang ng one kilo. Yung ano mo, yung asukal mo ay one fourth kilo lang. Para hindi masyadong matamis. At yan ay napakainam guys kung gagamitin mo. Simula nung ginawa mo yan, mga tatlong araw mo yan bago idilig sa halaman. At yan guys, kahit bagong gawa pa lang, pwede mo na siyang umpisang gamitin. Ayan, sa dragon fruit, kung mayroon kayong dragon fruit sa bahay, kung mayroon kayong ano, kahit anong halaman guys, mga halamang namumulaklak, napakainam yan guys. Dito, ginagamit ko yan guys sa mga pechay. Ayan, yung pechay, gumawa din ako ng D I Y na pamatay peste. Dahil inatake yan guys ng mga uod, no? Halos hindi yan makarecover. Pero nung ginamitan ko ng D I Y na pamatay peste na na-vlog ko na nung una. Ayan na guys yung resulta. At nakarecover sila. Sobrang tataba ang lulusog. Sa katotohanan, naanihan ko yan guys ng dalawang ulit na. So kung kukunan ko yan ngayon, pwedeng pwede na naman. Pangatlong harvest ko na yan. Isang tips guys sa mga nagtatanim ng pechay, huwag ninyong bubunutin yung pechay. Lagi kong sinasabi, kumuha lang kayo ng dahon na kailangan ninyo para hindi tayo palit ng palit o tanim ng tanim. So guys, maraming salamat. Sana may natutunan kayo sa pagsishare ko ng kung paano tayo gumawa ng fertilizer. Sana ma-share mo rin sa iba. Maraming pong salamat sa inyo at pagpalain tayo ng ating Panginoon. Tandaan, ang sabi ng Bible, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all of these things shall be added unto you. Pagsumakitan daw po natin na pagharian tayo ng banal na Espiritu ng Diyos at ang lahat ng ating mga pangangailangan ay kanyang ibibigay sa atin. So maraming salamat guys. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe lang kayo sa aking channel, Disipulo ni Kristo, Province Life, dahil ang aking channel as of now ay hindi pa po monetize. Salamat. God bless.